Bombo International News.
Nakatakdang maging kauna-unahang Italian Millennial Saint ang binatilyong si Carlo Acutis. Itinakda kasi bukas, Setyembre siyete, ang canonization ni Pope Leo the fourteenth na gagawin sa Vatican na siyang huling hakbang para maging santo ang isang tao. Si Acutis ay namatay dahil sa leukemia noong two thousand six sa edad na kinse. Itinuturing ng Vatican ang binatilyo bilang cyber apostle habang ang iba naman ay God's influencer. Isinilang sa London si Carlo noong Mayo tres, nineteen ninety-one, kung saan ang mga magulang nito ay Italian at lumaki ito sa Milan. Namatay ito sa sakit sa Monza, Northern Italy. May kaya ang kanilang pamilya, subalit naging relihiyoso si Carlo kung saan sa batang edad nito ay dumadalo siya sa isa o sa araw-araw na mga misa. Tinutulungan niya ang mga batang nabibiktima ng bullying at ang mga walang bahay na dinadalhan niya ito ng mga pagkain pati na rin mga sleeping bag. Ginamit niya ang kanyang galing sa computer para ipalaganap ang paniniwalang Katolika sa online kung saan gumawa siya ng digital exhibition ng mga milagro. Kinilala ng Vatican ang dalawang milagro na nangyari matapos ang kamatayan ni Acutis na siyang mahalagang dahilan para maging isang santo. Ang una ay ang pagaling ng isang bata mula sa Brazil na dinapuan ng rare pancreatic malformation at ang pangalawa naman itong pagaling din mula sa aksidente ng isang estudyante mula sa Costa Rica. Sa nasabing kaso ay nagdasal ang mga kaanak ng mga may sakit kay Acutis noong ito pa ay uh, beatified ni uh, Pope Francis sa taong uh, twenty twenty. Una nang itinakda ang canonization ni Acutis noong Abril twenty-seven, subalit dahil sa kamatayan ni Pope Francis sa nasabing buwan ay pinagpaliban na lamang sa Setyembre siyete nang pumalit na si Pope Leo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.